Okay, mag-trail kami, guys. Sama-sama tayo bigla dito sa kuwan. Biglang niyaya tayo ng kuwan, ni Pakol. Punta kami sa Pinsal. Ay, Pinsal ba yun? Sa may kuwan pala, Sinamar.
Good vibes all day long.
Mga kasama natin ngayon.
Let's go. Sa bawat biyahe, bagong kwento. Si Marvin Vlog, laging ganado. Sa bundok man o sa tabing dagat, laging may ngiti.
Naka-record muna tayo, guys. Kasama natin si Tetyong TV.
May drone shots, may saya, may tanawin sa bawat lugar. Ramdam ang Tara na, sama ka sa trip ko.
Ito si Tetyong.
Click mo lang, suportahan mo. Marvin Vlog, yeah, tara na. Like, follow, share mo na bawat video. Punong saya, travel adventure, kwento ng buhay, tunay na gala. Marvin Vlog, yeah, suporta ka. Click that bell, huwag na mawala.
Bali, kuwan, ewan ko kung ng falls. Ito yung mga kasama natin. Tapos magpapahuli na naman tayo.
Bawat lakad, bawat tanawin, hatid ko sa inyo, real at genuine. Mga vlog na puno ng kulay, kasama nyo ako sa bawat alay. Sama-sama, walang iwanan.
Oo, kuwan, guys, underboat. Sa KLM, GT, saka
Marvin Vlog, ating samahan, yeah.
RT pupunta natin, guys.
Click that like, share mo pa. Follow mo ko, di ka magsisisi.